Alright guys, magandang umaga nga sa inyong lahat. Update lang kagabi. Bale, hindi pala kami naksip kagabi, ni-recheck yung kargada namin kasi medyo basa daw yung kargada namin. Kaya pagkatapos niyan, nag-pull out ulit kami kagabi. And then, diretso ang Kurahay kami. Tapos ngayon naman, bale, approaching na kami sa Seacon Dalian. Kaya tara guys, let's go. Bago ang lahat guys, quick shoutout muna tayo mga idol. Shoutout sa foreman ng mga stevedores ng ZHE HAI 522 kay Albi Baloran. Yun, shoutout sa iyo idol. And shoutout na rin sa RZB Arrester Stevedoring Service Incorporated or RASI. And shoutout rin kay Neil Neil. Yun, shoutout sa iyo my idol. Alright guys, ayun na, approaching na tayo sa Seacon Dalian. Bali yung position nga pala natin guys is alongside port side, cargo hold number 2 and 3 guys. Kaya tara na guys.
A few moments later.
Yan na nga mga idol, bali nakadikit na rin tayo sa Seacon Dalian. Ayan o, binibigay na yung lubid namin guys. Bale, 60 grams na lang pala guys yung kukuhanin sa amin dahil puno na rin to. Bale, trimming na lang kami dito guys. 60 grams na lang daw yung kukuhanin nila sa amin. So ayun guys, bale nakasecure na lahat ng lubid natin. Kaya hanggang dito lang muna tayo ngayon. Bale, kita-kits na lang ulit sa next video natin mga idol.